130 lang yan ang ating siomai na 60 pieces na pork and chicken. 125 lang yan ang ating beef na siomai na 60 pieces. 130 pesos lang yan.
Ito mga hats oh. Ay, Velcro. Mga Velcro tsaka close cap. Ito yung mga t-shirt nila mga tol. 180 each. Orioles. By Majestic. Solid. Chicago Bears meron din. By NFL Team Apparel. Itong Nike t-shirt, West Virginia shirt. Ito, madami pa dito eh. Ito, Blue Devils. Ito solid din. Red Eyes. Kulit ng t-shirt. Von Dutch. Dami dito mga tol. Branded lahat. Orioles. Quiksilver. 180 each dito mga tol. May mga konting issue lang pero pasok pa rin.
Balik, tapos na pala.
Tsaka yung cups. Tingin pa tayo sa iba. Ito solid oh. Magkano yung mga gantong cup nyo, boss? Magkano yung mga gantong cup? 300. Ang dami. White Sox. Kopya. Ito mga vintage. Solid. Pag nakakita ako ng Seahawks na jacket, laging pambabae. Solid. Reebok mga tol, kaso pambabae.
Sayang. Ito mga boss, shorts. 250 mga shorts. Puro Adidas. Ayan, Adidas, mga cargo shorts. Adidas, Adidas, Nike, Nike, Adidas, tas mga cargo, mga 6 pocket mga boss. Ang dami, walang dikis eh. So 100 each nila, ito lang meron. Toronto Blue Jays by Genuine Merch. Kaso small. Tsaka ito, hindi ko alam kung anong team to eh. Pero may cap kasi akong ganito, nakuha ko sa tropa. Wala siyang tag. Hindi ko alam kung kukunin ko. Pero mamaya, sige, baka pag wala tayong nakuha, kunin natin to. Titingin pa ako doon mamaya. Kasi ano eh, ang dami nito eh oh. Ang dami ding caps tsaka jackets. Ikutin natin yan mamaya. Oh, sobrang dami niya mga tol. Oh, yung dungis na nung Tommy na yun, no? Dungis. Yan, ang madami din dito mga tol, mga caps. Ang dami. Dad hats. Halo-halo. Ano, makachamba ka lang dito ng ano. Trucker hats meron din. Tsaka jacket din, madami. Yung mga vintage nila nandun sa unahan, yung pinakita ko sa inyo kanina. Pero ito na yung mga hats. Mga assorted. Tsaka ito. Dami. Nike. Yan, Under Armour. Mga assorted na hats. Snap. Dami-daming items dito. Puntahan nyo na lang. Puntahan nyo na lang dito. Nakakapagod maghanap lahat eh. Ito, Call of Duty na hat. Magkano dito, boss? 100. Kunin ba natin to? 100 daw. Ito, si Bob Ross. Yung ano, pintor. Legit na Bob Ross. Bob Ross and Spencer's yan. 100. Ito, Boston Red Sox. New Era. Magkano dito?
1.5.
Pero pag sinagad mo yan, 1,000 na lang.
1K. Kaso di ko alam kung paano paputiin to eh. 1K. Sagad, 1.5 siya. Vintage New Era.
Ang ating giniling na baka, 300. Isang kilo na yan. Ang beef papaitan ng isang kilo, 175. Ang ating sinigang na baka, 180.
Uwi na, uwi na.
Ang beef
Ito, madami-dami rin to mga tol. May sapatos, t-shirt, pants. Mamaya pag uwi, pe-flex natin. Pero kakain muna ako. Wala. Out na tayo sa sampol. Uwi na tayo mga tol. Magkano na yung nagastos ko? Yun, grabe. So nakauwi na ako mga tropa. Eto na lahat ng mga nabili natin. Madami-dami rin. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Malamang sa malamang, eh, tong video natin, tong vlog natin ay aabutin na naman ng dalawang part, no? Part 1 and part 2. Kasi sobrang haba. Hindi ko na-expect na madami-dami rin akong makukuha ngayon. At sobrang napagod ako, grabe. Ang init. Pero nakisama yung panahon sa atin. Hindi umulan at hindi tayo umuwing luhaan. So ayun mga tol, papahinga lang ako saglit tapos ipapakita ko sa inyo isa-isa yung mga na-flex natin at kung magkano lahat ng nagastos sa episode na to mga tol. Papahinga lang ako saglit, kakain, inom ng tubig, magre-relax, tapos ready na ulit mag-flex. So dyan muna kayo mga tol, wait lang. Yo, so nakapagpahinga na ako mga tol. Papakita ko sa inyo isang mabilis lang yung mga na-loot natin. Bali, 9 items to lahat for total of 1,180 pesos ang nagastos natin dito lang sa episode na to. Ang bali kung na-enjoy nyo tong episode na to, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe na rin para sa tuloy-tuloy pang ukay-ukay episode. So, i-flex ko na sa inyo yung mga nahook natin ngayong episode natin. Yo. Ayan, so eto lahat ng mga na-loot natin sa Trip to the Thrift episode natin ngayon. So, meron tayo ditong apat na jogger pants, tatlong t-shirt, so isang shoes at isang cap, no? Yun, so i-flex ko na ng mabilisan mga tol kasi alam ko sobrang haba na ng video na to. So ayun, Adidas na yun yung big logo natin, nakuha ko ng 150 pesos. So medyo brand new condition din yan. Then eto, tong tatlo na to, magkakasamang ukayan ko yan na hook. So Adidas, Nike, tsaka MLB, Los Angeles Dodgers. Nakuha ko yan ng 110 each kasi 120 each yan eh. So nakatawad pa tayo ng 30. So kasama nito yan, itong t-shirt na Nike Greatest on Earth, nakuha ko lang ng 50 pesos. Then itong Nike na tank top mga tol, nakuha ko lang to ng 50 pesos. Then itong Majestic na Orioles natin mga tol is naloot ko yan ng nakuha ko ng 150 pesos yan. 180 yan tol. Natawaran lang natin. Kasama yan itong Call of Duty natin na World War II na hat. Yan, hindi lang ng reshape na ito. Ito naloot ko to ng 100 pesos. Tapos nakakuha din ako ng Nike Air na ano ba tawag dito? Hindi ako masyadong maalam sa sapatos eh. Pero Nike Air Max ata ito mga tol. Ayan, medyo bago-bago pa yung ano niya eh. Oh. Need lang ng laba. Size 42. Siguro gamitin ko muna to, tetestingin ko kung bagay sa akin yung mga gantong sapatos. Pero ito naloot lang natin siya ng ano, ng 350 fix na. Ayan, kung makikita nyo doon, ang daming sapatos doon. 350 lahat ng klase. So ito lang mga tol yung mga naloot natin lahat-lahat. So ang good news nito, lahat na nakikita nyo sa screen ngayon is for sale. So abangan nyo na lang kung saan ko yan i-upload. Yung iba dito i-upload ko sa Facebook, yung iba sa Carousel at sa Instagram natin. So abangan nyo na lang sa post ko. At ayun mga tol, kung nagustuhan nyo yung episode na to, malaking bagay kung magso-subscribe at magla-like kayo ng video. And kung na-enjoy nyo tong video, okay na sa akin kahit like at subscribe lang, malaking tulong na yon. So abangan nyo yung live selling natin para maging updated kayo sa mga plano natin sa mga live at sa mga latag natin sa kalye. Follow nyo lang ako sa Facebook, Matt Muñoz. At yun lang. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa TheSideHustle Thriftshop. At kita-kits na lang sa next vlog natin mga kapatid. Hanggang sa uli. Peace out.